Bawat bayan ay may sariling adhikaing ipakilala ang sarili, kulturang pamana na ating kinagisnan sa pamamagitan ng kapistahan, ating babalikan. Tradisyonal na kasuotan at katutubong sayaw. Dalawang aspekto na nagpapakita ng paggalang at pag-aalaga sa ating nakaraan. Sa pamamagitan ng kapistahan, nabubuksan ang oportunidad na maipakita at maipakilala ang kanilang kulturang kinagisnan. Sa bawat kumpas ng mga kamay at indayog ng mga paa, naipapadama ng mga mananayaw ang kanilang handog na pagtatanghal sa mga Balungenians at mga bisita. Ang ganitong presentasyon ay nagsisilbing tulay ng kultura tungo sa makabagong henerasyon at ito rin ay nagiging paraan upang ang tradisyon ng bayan ay manatili at hindi kailanman mawala.
This year, we'll be launching all the cultural, especially nung nag, na meron na itong aming cultural complex. So we had to focus on the culture and arts of the Balungao.
Hindi maikakaila na sobrang talentado ng mga Balungenians. Natuklasan ko ang angking galing nila sa musika sa pamamagitan ng kanilang drum and lyre performances at pagpapahalaga sa kultura sa kanilang cultural dance presentations na talaga namang na-enjoy ko at ng karamihan.
Pilit mang binabago ng modernisasyon ang pamumuhay ng mga tao, nananatiling matatag ang Balungenians sa pagpreserba ng kanilang kultura.